Inaya nga ako ni Shiena All na kumain kami sa labas kasama yung buong pamilya niya, kaya tara samahan nyo kami. Nga pala, ako pala si Gabo, isang O F W sa Taiwan na ngayon nga ay nasa Pilipinas para magbakasyon muna. So for today's video ay inaya nga pala ako ni Shiena All na kumain kami sa labas kasama yung family niya, at kaya ito ay dali-dali na ako nag-asikaso at pumunta ako dito sa kanila. Pati nga din dito sa may Bulacan eh medyo L D R nga pala kami nitong dalawa ni Shiena All. At tiga Pandi nga pala siya at ako naman ay sa Angat dito sa Bulacan. Madalas ko nga binabiyahe ito ng thirty minutes lang at nandito na nga tayo sa may kakainan namin. Dito lang yan sa may Dicos Inasal sa may bagong baryo sa Pandi. Masarap nga daw dito at lasang-lasa nga daw dito yung mismong inasal. Actually, eh, natikman ko talaga siya at masasabi ko na mas masarap pa nga ito sa inasal kasi mas malaki siya. Alam nyo ba, eh, simula nga noon eh madalas din talaga kaming kumakain sa labas ng family niya. Nakakatuwa lang din talagang isipin na tinuring na din akong anak nila nanay at tatay. Sobrang komportable ko na nga din dito sa pamilya ni Shiena All at para nga kami magkakapamilya na talaga. Five years in relationship na nga kami ng dalawa ni Shiena All at marami pong salamat sa pagtanggap sa akin. Tamang drama ka dyan, Gabo, baka maiyak ka pa. May ilang araw na nga lang pala kami nalalabi dito sa Pilipinas at babalik na ulit kami sa Taiwan para magpaalipin sa salapi. Kaya sinusulit talaga namin bawat segundo eh. Kaya big shoutout nga pala dito sa may bagong kasal. Kay paring Echo, kay Charmaine, kay Ate Joyce, kay Dre Dre, kay Kuya Dwight, kay Ate Zoe, kay Tatay, kay Nanay, kay B J, at syempre dito kay Shiena All. Mamimiss talaga namin kayo kapag balik namin dalawa ni Shiena All sa Taiwan. And syempre mamimiss ko talaga itong chicken inasal. Iba kasi yung lasa ng chicken inasal doon. So yun guys, kain po tayo at bibitinin ko muna kayo hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets.